Ginamonitor karon sa ahensya sa Department of Trade and Industry Gensan ang mga posibleng kausaban o pagsaka sa presyo sa mga basic goods and prime commodities karong ber months. Sigon ni Giovanni Manon, Trade and Industry Development Specialist sa D T I, ubay-ubay ka mga manufacturers na matud pa ang misubmitar og request sa pagpasaka og presyo sa ilang mga produkto, ilabi na sa mga Noche Buena items. Gani padayon pa ang negosasyon kalabutan niini.
Daghan na kay request actually sa D T I head office na mag-increase og mga presyo, pero gina-defer sa sa D T I kanang i-hold sa ba. Actually, kasabot man pud ang D T I na naay uh, need po nila na i-increase ang ilang presyo kay naay mga increase sa cost, raw materials nila, sa logistics. Pero kana uh, kung na halimbawa ang request nila is, example is four pesos na increase sa ilang pre- uh, presyo, sometimes gina-approve ni D T I is two pesos lang sa dili niya idiretso na approve na katong request mismo sa manufacturer para at least maproteksyonan na pod or dili pod mabugatan ang ato ang mga consumers.
Samtang alayon sa ber months, nagpahinumdum usab ang ahensya ngadto sa mga konsumante sa mga ginapalit nilang Christmas decoration nga importanteng susion ang mga items nga ginapalit o kung kini certified ba sa D T I o dili. Siguraduhon matud pa nga duna kini tatak nga I C C sticker aron mapamatud-an kung nakapasar kini sa Philippine Standard. O ginapaamping sab ang publiko ngadto sa mga ginapalit lang nila sa online.
Sa atong mga consumers, kasi matingala lang po sila na ay Christmas lights na solar. Kanang uh, nagapag, ginapagana siya sa solar ba. Now kanang solar dili na siya mandatory. It means pwede ra na siya ibaligya na masking walay P S or I C C. Pero katong mga Christmas lights na ginasaksak yun sa kuan, saksakanan nang naga two hundred twenty volts gyud, required gyud na siya na naay P S or I C C.
Samtang alang sa mga kabrigada nato nga ginapaabot ang bulan sa November alang sa umaabot nga kalagkalag, posible matud pang musaka ang presyo sa bulak sa ikatulong semana sa Oktubre. Sigon sa mamaligay og bulak nga si Esther Samson, usa matud kini sa ilang ginapangandaman, ilabi pa nga kinisab ang bulan asa daghan sab ang ilang mga customer.
O katapos ara na sa mga petsa twenty mabal-an na ang price. Gamay lang gani akong gikumpra oh. Eh, di pa masiguro ni as in kusog.
We know na in demand ang mga kandila o kaning bulaklak na pod. Start na pod mi og monitoring ani para na may data or baseline sa mga presyo sa ato ang kandila, and then para ma-check namo kung naa bay pagsaka ani.
In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.